At ayun na nga mga kaasang, no? Ano na nga ba nangyari doon sa ginagawa natin? So ito na nga, update na natin kayo ulit kung ano na nga nangyari at naka-order na nga ako ng aking mga ilalagay na bagong tanks dyan. Tapos naisalansan ko na rin yung mga dati kong tank dyan sa maramihang stand na yun na doble-doble ang lagayan. So mga 12 na 10 gallons yan. Tapos umorder pa ako ulit ng mga 10 na 10 gallons at dalawang 20 gallons na ilalagay natin dito sa ating bagong rack. Umorder na rin pala ako ng ating sticker na gagamitin natin dito sa ating mga bagong tanks, no? Kasi gusto ko maging uniform yung kulay nila. So bumili ako ng isang rolyo na vinyl sticker para sa ating background at para maganda naman tignan at uniform. So ito na nga, ano, ikakabit na natin. Itong vinyl sticker na to guys, maganda to dahil meron tong guhit sa likod. So madali nyong magugupit yan ng pantay. Ayan o. May mga guhit-guhit yan. So madali lang sukatin din. So yun na nga, sinukat ko na at napakadali lang nito idikit, no? Maganda pa dito, eh doble lang yan. Kung ano yung kulay ng labas, yun ang kulay ng loob. So inisa-isa ko lang gupitin kung ilan yung kailangan ko lang dahil mga 10 lang ito. At yan, nagupit ko na nga lahat, no? Napakasimple lang at napakadali, kahit bata kayang gawin yan. Ang dami pa natira, no? Yung mga natira dito ay ibebenta ko na lang to after nung pagbubukas natin ng shop. Ay ibebenta natin yan. So yun mga kaasang, itong 20 gallons ang una natin gagawin para mapakita ko sa inyo kung paano natin ginagawa yan, no? Usually kinakabit to dito sa labas, tapos kailangan nyo rin ng sabon, ayan, dishwashing liquid para spray natin para hindi agad dumikit yung sticker doon sa paglalapatan natin sa kanyang salamin. So yung mga ganitong vinyl sticker, no, sabi ko nga kanina, kung ano yung kulay sa labas, yun din ang kulay sa loob niyan. So ididikit natin yan sa bandang labas ng aquarium, no, para sa mga magta-try magkabit nito. So simple lang naman magkabit niya, no. Siguraduhin nyo lang malinis yung salamin, tapos basahin nyo ng tubig na may dishwashing liquid, tapos yan, magbababas ng konti yan, tapos punas-punasan nyo. Pag natuyo yan, eh mawawala rin naman yung mga bubbles niyan. So ganito na nga yung magiging itsura at nakabitan ko na lahat. At napakasimple lang, no, at napakaganda tignan. Ang ginamit ko nga pala dyan is Royal Blue para sa mga magtatanong at gusto ng ganyan. At yun nga, meron pa mga kulang doon yung mga hindi ko nalagyan dati. Lalagyan ko na rin lahat yan. So yun mga kaasang, nailagay ko na yung ating mga aquarium at ang ganda tingnan, no, dahil bago. Sana eh pag tumagal at naluma, eh, ganito pa rin ang itsura ng mga <laughs> aquarium natin. Siyempre magkakaroon ng mga watermarks yan at dudumi ng konti yan. Pero yun, kailangan masipag kayo talaga para mapanatili nyo maganda ang inyong setup. So tapos na nga tayo dito, no? Aeration na lang ang kulang natin para dyan.
At ayun mga kaasang, no, ginawa ko na rin yung aeration. Simple lang naman ang gagawin ko aeration dito dahil mga sponge filter lang to. At yun, gagamit tayo ng pump. Ayan, meron ako dito nilagay na pump na compressor na 25 watts. Sana kaya lahat, no? So testing natin. Ayan, meron na rin akong hinanda dyan na saksakan, no? At yan, maingay siya <laughs> dahil wala pa nakakabit, pero ayan, pansinin nyo, pag tinatakpan ko siya ng ano, ng daliri, eh humihina siya. So tahimik naman yan. Depende sa ano, no, kung ilan yung nakalagay sa kanya. So ayan, pinarinig ko lang naman sa inyo kung gaano kaingay yan. Tapos ito, ikakabit ko na lang to doon sa tubo na nilagay natin dyan, yung mga PVC dyan. Gawa ko na lang ng paraan yan. Diskarte ko na lang yan. Tapos yung gumamit nga tayo ng PVC, bubutasan ko na lang isa-isa yan. At lalagyan ko ng air controller papunta doon sa sponge filter. So ayan, ganyan kasimple lang na tubo, tapos mga elbow, mga T, yan ang ginamit natin. Tignan natin kung kayang pabulain yan lahat. Tapos ayun, nilagay ko muna siya ng cable tie para mag-fix siya dyan. Pero tingin ko magiging pansamantagal na yung cable tie dyan dahil matibay naman, ayan o, hindi naman siya gumagalaw. So tingin ko okay na rin yon yung may mga cable tie dyan. Tapos itong 20 gallons natin, hindi ko alam kung lalagyan ko to dito manggagaling, maglagay ako ng sponge dyan o pwede ko rin lagyan kasi yan ng overhead filter. So depende na lang kung anong trip natin. Pero kung ano naman, kung maglagay tayong sponge, eh, abot pa rin naman. So yan lang, yung isang pader na to para doon sa 25 watts na compressor na yon. Tingin ko kaya naman niyang pabulain lahat yan. At so ayun mga kaasang, no, dahil wala pa yung order kong sponge filter tsaka mga air controller, eh dito muna tayo sa likod at magpakabisi muna tayo dito dahil napansin ko yung tubig ng ating betta tank o betta tub, eh hindi kasing linaw nito. Ayan, diba? Yan yung mga gapis natin ng linaw. Ito, winater change ko na yan noong nakaraan pero medyo cloudy pa rin. So naisip ko na kunin yung mga betta. Yan, mga ilang peraso lang naman yan na breed natin na yan. At ayun, update ko rin kayo dito sa ating ano, no, planted tank dito na. Ayan, luminaw na siya. Kaso nabawasan tayo ng mga molly dito. Ayan, may mga natrapa pero nabawasan na, namatay kasi yung isa. So luminaw na siya simula nung nilagyan natin ng halaman. At yun, may factor din talaga yung halaman dun sa lupa para luminaw yung tubig. Hindi lang yung lupa yung papalinaw, no. Dapat meron din tayong halaman para maging crystal clear ang ating water. So yun na nga, kukunin ko yung mga betta natin dito. At mga ilang piraso lang naman yan. Ayan, no. Kung makikita nyo, iba-ibang kulay. Yan yung napagtripan lang natin yan. So kolektahin muna natin habang hindi pa sila natatakot sa akin at madali pa yan mahuhuli. Ayan, nandiyan kayo. Akala nyo kakain kayo. Huhulihin ko kayo. <laughs> Ayun, no, na-scoop na agad natin. So ilang piraso lang to. At kung maalala nyo kung paano natin to brinid, eh Hindi naman nakapanghinayang, no, kung ba't konti lang yan. Kasi hindi ko naman din kailangan ng maraming betta. At nag-breed nga lang tayo dyan, trip-trip lang <laughs> natin na nilagay lang natin dyan. Hulog method yung ating betta. At yun, hindi ko naman ina-expect na makabreed ng madami o makabreed man lang. Eh yun, natsambahan lang natin na may nabuhay. So ilalagay ko to ngayon sa aking mga MP cut bottles na ginagamit dati na nakatabi dito. At yun yung mga gagamitin natin, kaya tinatabi ko yun eh, kaya hindi ko tinatapon kasi may mga ganitong pangyayari na kakailanganin ko yung mga lalagyan ng betta natin na yun. So pag nagbukas ako ng shop, kakailanganin ko na naman ng betta tanks. Dahil magbebenta ulit ako ng betta, so ang mangyayari yan, bibili na naman ako <laughs> ng bagong betta tank. So tignan natin, no, kung ilan yung idadagdag natin kasi kasama yan sa mga plano ko na magbenta ng mga betas ulit. So yun, wala na yata natira. Balikan ko na lang yung iba. So ganito yung mga size nila, no? Yung iba medyo malaki na, juby. Yung iba liit pa. Pero ilalagay ko na rin yung sa solo para mas mabilis silang lumaki. At yun, iba-iba yung kulay nila. Dito ko lang nilagay yung mga ano, mga MP cut bottles, yan. Dito ko na rin ilalagay yan mamaya. So malinis naman to bago itinabi, nalikabukan lang. Tapos yung tubig, pwede na nga akong kumuha na. Dito na lang din ako kukuha. Yan, nagamit ko to dati sa shop. Nilalagyan ko ng mga betta. So yan, tinabi ko lang muna. Yan, diyan ko na lang ilalagay pa isa-isa. Mga wala naman 10 piraso tong na-breed natin. Ito yung pinakamalaki, oh. Tingnan natin kung mapapalaki natin sila diyan sa mga bote na yan. Tapos yung pipili lang ako mga ilang piraso dyan, tapos ibebenta ko rin naman. So yun guys, no, tanggalin na rin pala natin ito mga duckweed, no. Akala ng iba gustong gusto natin ang duckweed, pero sa totoo lang hindi natin gusto yan. <laughs> Dahil hindi natin makita yung isda na nasa ilalim at hindi natin ma-appreciate yung ganda ng ating tub. Dahil sa dami ng duckweed na yan, maganda to sa ano eh, sa manok, pinapakain to sa mga manok, sa mga bibe. Kaso wala naman akong ganun dito. So itatapon na lang natin. At hindi ko alam kung ba't dumami na ng ganyan yan, no. Maganda talaga kasi pag summer. Eh, yan, mabilis kumalat at mabilis dumami yung mga ganyang halaman. So yung mga kaasang, naubos ko na ng konti. <laughs> Naubos ko na ng konti, no. May mga natira pa rin, mahirap simutin yan. At sa susunod siguro, unti-untiin ko yan na linisin. Para na makita natin yung isda, no? Na-miss ko na nga itong mga isda na to. <laughs> Ayan, no, na-miss ko na kayo. Tagal ko na kayo hindi nakita. So ayan, clear na yan. Tapos yung mga betta natin dito ko rin nilagay.
Ayan. Tingnan natin kung anong mangyayari dyan pag lumaki. At kung may mabebenta tayo dyan. Pero pansamantagal, dyan muna kayo. Tapos baka i-water change ko ulit yung tub na pinaglalagyan nila kasi ang labo talaga ng tubig. Hindi ko alam kung ba't ang labo nun. Baka kulang sa halaman. Ito. Malinaw naman siya pero hindi talaga crystal clear eh. Kasi parang ang labo nung, alam mo yun, sa bandang ilalim. So, ayun, yun lang muna update natin guys, no? Pag dumating yung order natin, update ko ulit kayo. Fish out!